Anong gagawin ko dyan pangbasahan ko? Mayroon na tignan mo, terno!
Ano?
Ayo.
Oh! <laughs> Ang lakas ng trip niya eh!
Ayaw mo talaga nito?
Ayoko! Anong gagawin ko dyan sa basahan?
Hindi, bigay, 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 bigay ko to kay Milay.
Bigay mo.
Wow, sana all.
O, layo, sa'yo, sa'yo na lang to, Lay.
Oh, ano, ano yan?
Sa'yo na lang to.
Eh, ano, eh, ibabasa natin?
Hindi, sa'yo na yan.
Gamitin. O, si, akin na to?
Ayaw ni Wonder Mommy.
Sure ka, kuya?
Oo.
Wow!
Hello mga ka-Wonder, at dahil Valentine's Day ngayon, syempre meron din tayong regalo kay Wonder Mommy. O, di ba? At alam niyo mga ka-Wonder, ang kabilin-bilinan niya sa akin, wag na wag daw akong bumili ng mga flowers-flowers kasi daw magastos. Kaya ito, kung nakikita niyo mga ka-Wonder, nag-D I Y na lang ako. O, di ba? Madiskarte tayo. Ngayon mga ka-Wonder, tara, let's go, pasok tayo at hanapin natin si Wonder Mommy. Tara. Ay, mauna ka na. Mauna ka na. Uy, ano? Milay, nasaan, nasaan si ate mo?
Oo, kuya, bakit? Andun sa kwarto.
Uy, at, at, ano sa kwarto? Alika, sa, samahan niyo ako.
Wala.
Ate, halika ate.
Malungkot siya, kuya.
Sama kayo. Sige, Chu, mauna ka, mauna ka. Pwisto ka ha, pwisto ka.
Ate?
Oh, bakit?
May, ano lang ate? Papasok kami pwede?
Oh, bakit?
Sige, sige. May ano lang, wala, ah, wala lang. Pa- gusto ko lang pumasok.
Ha?
Gusto ko lang pumasok.
Uy,
Ginagawa mo, te?
Flowers.
ano ginawa mo dyan, be? Oh!
Kumakain.
Happy Valentine's, Wonder Mommy.
Kumakain.
Ito po, oh.
<laughs> Sana all.
Oh. <laughs>
Mga import na, import na!
Ayan. Oo.
Import na import yan, be.
Ano?
Mm.
Fresh flower pa yan. Galing sa puso. Char,
Ah.
Thank you, Melay.
ay, galing sa puso.
Thank you, thank you so much. Happy Valentine's.
Welcome.
Ay.
Halika, te.
<laughs> Ano yun?
Ay, ay, be.
Ah.
Tayo ka muna dito.
Bakit?
Tayo ka, te.
May regalo ko sa yung ano to, pangmalakasang regalo.
Wow, pamalakasan.
Ikaw ba nagtitrip ka?
Ano nagtitrip?
Bakit yung basahan?
Be, di ba kabilin-bilinan mo? Na wag na wag akong gum- ngayong Valentine's Day, wag na wag akong gumastos ng pera para sa flowers.
Oh. Oh.
O ngayon, nag-D I Y ako.
Bakit yung basahan natin?
Eh, siyempre, para maiba naman. Eh, di ba kadalasan binibigay sa mga...
Ano yan?
Ano to? Ah, ayan, basahin mo. Tito,
Eh, sana all.
Sana all!
ano yan? Matamis yan.
Eh. Sana all naman may ano, may pag-give-give.
Ay, hindi naman nilalagnaw.
Ah.
Wow.
Grabe ka naman, be.
Ano to?
Basahin mo yung flowers.
Ayan, basahin mo.
Basahin mo yung...
Cynthia Pablo.
Siya yung gumawa.
<laughs> Ah, si Cynthia.
Oo. Tapos basahin mo yung message ko sa'yo.
Ah. Oh, thank you for my supporting for my small business.
Ayun. Ah, para, para sa akin yan.
Ay, ano ba talaga? Regalo ba to? Ano?
Regalo! Ay, may message ako, basahin
Ito yung letter, oh.
Ay, dito.
mo.
Ay, dito.
Grabe ka naman, wala, wala kang pa-sweet-sweet. Dapat pa-sweet naman.
Happy Valentine's, be. From Wonder Daddy. Wow, thank you.
Oh.
Ito na lang yan, ano?
Oh, di ba?
Anong gagawin ko dyan? Pangbasahan ko? Mayroon na tignan mo, terno!
Ano?
Ayo.
Oh!
<laughs> Ang lakas ng trip niya eh.
Sana all.
Bakit? Eh...
Kasi daw walang flowers na totoo. Eh sabi
Dapat
Oo, kaya nga.
nyo, ayaw, ayaw nyo bumili siya ng mamahaling flowers.
couple. Tig-isa kayo.
Eh di yung ano na lang.
Oo. Oo, ibalik mo na yun doon yung basa.
Flowers din naman kasi.
Tig-isa kayo kasi couple.
Yung basahan pa talaga.
At least, may flowers.
Buti pa si Milay, oh. Bagong bilya flowers talaga na totoo.
Flower.
Ito na lang sana, Bi.
Sabi, sabi mo, wag mo akong bumili ng flower.
Oo.
Buksan mo.
Kaya nga eh, ang lakas naman ng trip mo.
Bubuksan na yan.
Wow, sarap.
Oh, wow. Sana all. Bikini man. Oh.
Sarap, thank you. Pero yung basahan, tanggalin mo nga ng titrip to.
Grabe naman to.
Gusto nyo?
B,
<laughs> Ito na lang.
Wow. Sana all.
Ilagay mo yung basahan doon.
eh, ayaw mo talaga nito.
Ayoko. Anong gagawin ko dyan sa basahan?
Hindi, bigay, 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 bigay ko na to kay Milay.
Bigay mo.
Wow.
Oh, Lay, oh, sa'yo, sa'yo na lang to, Lay.
Sana all. Oh, ano, ano yan?
Sa'yo na lang to.
Eh, ano, eh, ibabasa natin.
Hindi, sa'yo na yan.
Gamitin. O, si, akin na to?
Ayaw ni Wonder Mommy.
Sure ka, kuya?
Oo.
Oo.
Wow! Oy, ate, hindi, di mo gusto to?
Oh. Eh.
Ayoko.
Sure ka, bakit?
Oh, ayaw.
Eh, pinagtitripan niya ako eh.
Talaga?
Tignan mo ako katerno pa ng basahan tapos bibigay mo sa
Hindi naman, nilabhan naman
Oh,
akin.
ito.
sige, Lay, sa'yo na yan, Lay.
Kasi sa akin na to, ayaw mo talaga.
O, ipakita mo muna kung ayaw niya talaga, Lay.
O, di ba mga ka-wonder, tingnan nyo. Oh, hindi ba nakita?
Oh.
Ano to?
Ha?
Hindi mo nakita kung ano to.
Patingin?
Eh?
Oh.
Patingin!
Wow!
Ay,
Ayaw! Ayaw mo!
Sabi mo kanina, Bi, ayaw mo.
Hindi! Nagpa-prank lang ako. Alam niyo naman, prankster ako eh.
Wow!
Prankster, akin na.
Prankster ako, be.
Ah!
Hindi! Gusto ko to kahit basahan to. <laughs>
Ayaw!
Sabi mo kanina ayaw mo.
Happy!
Hindi!
Oh, talaga.
Ah, happy Valentine's Day!
Mm. Ay, wait, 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 wait. Mm. Eh, eh.
Eh!
Ano
Uy,
Susubuan mo?
yan?
siyempre susubuan kita, Bi.
Susubuan.
Ako?
Oo.
Eh, bagong cleaning yung ngipin ko. Subuan mo ako ng dark chocolate.
Eh!
Ah!
Happy Valentine's!
Oh, ako naman, ako naman, Bi, ako naman. Para kunyari sweet,
Ang sarap!
Subo.
para kunyari sweet ka naman sa akin.
Hindi.
Hindi yung ano, lagi na lang ako yung...
Pero ito, akin to.
Sa'yo talaga yan, regip ko sa'yo.
Eh!
Ah, sana all.
Okay, painggitin natin sila.
Beke naman.
Sana all.
Sana all.
Thank you, be.
Ang sweet-sweet.
Thank you.
Ang sweet pa ng cupcake.
Parang ngayon mo lang to ginawa, be, after fourteen years. Di baling ganito, basta ganito yung laman.
Gra...
Yung flower
O di...
Mga ka-wonder.
bouquet. Ay, money bouquet.
Paano kasi, Bi, kabilin-bilin mo kung gusto ng flowers, kaya yan.
Oo, oh, kaya nga.
Diskarte, diskarte ba?
Mga ka-wonder, oh, diskarte. Dapat ganito, kahit yung oh.
May effort.
<laughs> Thank you, thank you,
May ipot.
<laughs> May effort.
ah.
<laughs>
Oo, oh, oh, kuha na kayo, kuha na kayo. Oo.
Wow, sana all ko ako.
Oh.
Thank you.
Ayan. Uy, mabayad yan ha.
Ah, may bayad. May bayad ate. Bayad ka daw ng ten.
Ayan mga ka-wonder, happy Valentine's Day sa lahat.
Happy Valentine's!
Happy
At
Ano naman?
Valentine's sa lahat ng followers.
see you po sa ating next vlog.
Mm, bye-bye.
Bye-bye!